Magandang hapon sa iyo, partner Usec Marge.
Magandang hapon sa'yo, Nina.
At bago tayo magtungo sa ating mga balita, naku, maraming <laughs> nangyayari, Usec.
Ang dami, sobra.
Oo, hingi kami ng update mula sa inyo dyan sa DOJ.
<laughs>
At ito nga, may pahayag ang DOJ sa pagpapatuloy na paghahanap kay Pastor Quiboloy. Ano na ang detalye dito, Usec? Malapit na ba?
Nakikipagtulungan ang Department of Justice sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at law enforcement agencies upang mapabilis ang pag-aresto kay Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy. Patuloy ang pagtatago ni Quiboloy sa kabila ng dalawang mabibigat na kaso laban sa kanya dahil sa human trafficking at child abuse. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Boying C. Remulla, ang paglabas ng korte ng dalawang arrest warrants laban kay Quiboloy ay patunay na malakas ang mga kaso laban sa kanya. Hinihikayat din ng kalihim na ang pastor ay sumuko at harapin ang mga paratang laban sa kanya. Sa huli, nagpahayag ang kalihim ng suporta sa liderato ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at nangakong mananaig ang rule of law at hustisya sa kasong ito.
Okay. Ayan, ilang araw na lang, no?
Oo nga eh, sana.
Sana malapit na. Pero nandun siya.
Well, according to reports, nandun daw, and di ba may ibang articles na nagsabi that they could feel the heartbeat daw of somebody.
Yes. Of somebody.
So, di ba, in-explain sa amin yun eh, na di ba pag meron yung, may way sila to see kung may mga heartbeats, di ba?
Oo.
So, nakikita itong place. And then may ibang area na tago, na walang katao-tao, na may heartbeat. So, meaning baka nagtatago lang sa walls or sa mga tago.
Doon. Oo. Pero napapalibutan na siya. Siguro it's just a matter of time, ano?
I hope so.
Hassle din kasi sa mga tao around the area na malapit rin sa airport, no?
Agree, agree.
Oo. So dito naman po tayo, mas magandang balita. Nakibahagi rin ang DOJ dito sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dyan sa Batangas kamakailan. Kumusta naman ang Serbisyo Fair dyan sa Batangas?
So nakiisa ang DOJ sa paghahatid ng serbisyo publiko sa probinsya ng Batangas sa ilalim ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Naghatid ang DOJ Action Center na pinangangasiwa ng inyong lingkod ng free legal assistance sa mga Batanggenyo noong August 24 to 25. Bukod dito, kasama rin ng DOJ ang ilang attached agencies nito sa paghahatid ng iba't ibang frontline services tulad ng libreng processing ng NBI clearance at Land Registration Authority at Bureau of Immigration Help Desk. Samantala, inilunsad ng DOJ Interagency Council Against Trafficking kamakailan ang Barangay IACAT 2.0 program na naglalayong dalhin sa mga komunidad ang laban kontra human trafficking.
Unang destinasyon ng Barangay IACAT 2.0 program ang Antipolo City kung saan nagsagawa ng task force ng 3 araw na aktibidad mula August 22 to 24. Layon ng programa na itaas ang kamalayan ng publiko at barangay officials kung paano lalabanan at maiiwasan ang human trafficking.
At dito naman tayo sa isa pang mainit na balita, Usec Marge.
Napakainit.
<laughs> Oo, patuloy rin ang pagtutulungan ng mga ahensya kaugnay naman sa kaso ni dating Mayor Alice Guo.
Ang matagumpay na pagbabalik sa bansa ng kapatid at kasabwat ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo sa bansa ay isang patunay sa matibay na pagtutulungan ng Bureau of Immigration at National Bureau of Investigation. Ito ang pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying C. Remulla matapos maibalik sa bansa sina Sheila Leal Guo at Cassandra Li Ong noong Huwebes ng gabi. Nahuli sa Indonesia ang dalawa noong Huwebes matapos tumakas ng bansa kasama si Guo. Ang dalawa ay nasasangkot sa iligal na operasyon ng isang Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Samantala, patuloy ang paghahanap kay Guo na nasasangkot naman sa isang illegal Pogo Hub sa Bamban. Ayon kay Secretary Remulla, ang pagkahuli ng kapatid at kasabwat ni Guo ay patunay na nasa tamang direksyon ng pamahalaan sa pagkamit ng hustisya.
Maraming maraming salamat, Usec Marge, sa mga ibinahagi mong update sa amin mula sa inyo dyan sa DOJ.
You're welcome, Nina.